Sunrise na, isa pa nakuha natin at saka isang alimasag at saka dalawang unhook. Uy, yung mga huli ito. Laki ng bakuko. Oh. Ayos, kahit pa paano. Ang laki. Ayan mga kuha, ayan. Wow, ayos na. Ano na. Hey, what's up happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. Okay guys, so uh, sa episode naman natin ngayong araw, uh, makakasama natin ulit yung ating uh, B F F. Kahit tagal ko nang hindi nakasama na tao talaga yun. Inaway ko pa yung asawa para makasama ko lang yan. Grabe, simula kasi nang dumating yung asawa niyan, hindi ko na nakakasama, iwan ko. Pero ngayon, makakasama natin siya. Okay, so sunduin lang natin ngayon si George Tagle. Okay, so yung spot natin na puntahan is doon pa rin sa spot natin sa Al Khor. Susubukan natin yung uh, mula sa gabi hanggang sa madaling araw. Kasi mostly ng lakad natin doon is uh, umaga na. So subukan naman natin yung eh, time check natin is twelve, twelve midnight ngayon. Kaka-out natin sa may trabaho alas onse. Yeah, so ngayon twelve midnight, susubukan natin makalusong mamaya mga one thirty, mga ganun, hanggang madaling araw. Okay? Tingnan natin kung ano ma-jackpotan natin dun kapag madaling araw. Okay? So ngayon, sunduin muna natin si B F F. Samahan niyo ko guys. Okay? Alright. Ano natin yan? Okay guys, so welcome back again sa B F F natin. Ayan, si Toto George Tagle. Okay, so
Kamusta sa lahat?
napaalam siya natin sa kanyang misis.
Pre?
Okay. Oy, guys, ito pala. Baka gusto nyo mag-order nito.
Shanghai.
An ano nga to? Ilang piraso?
Chicken Shanghai.
Ilang piraso?
Anim sampo.
Anim sampo.
Hmm.
So, ayan. Anim, sam, uh, anim na piraso, sampung riyal. Pero pag twenty, isang tub na ganito, dose piraso.
Hmm.
Yun. Ang sarap guys. Pag masubukan nyo to, ewan ko na lang. Ito. Huh, hahanap-hanapin nyo. Okay?
Sama yung ano, chili garlic sauce.
So, ah, chili garlic sauce. Okay. So, biyahe muna tayo guys. Okay? Tara, let's. Okay guys, so uh, dumaan lang kami dito sa tea time, dito sa Al Khor. Bili si Joyo ng kanyang karak tea. Okay, uh, tsaka tubig. Yan, tea time. Oh, tsaka dito ka lang, tindog ka to sa piyak na bato? Sa piyak nga ng bato ko, dito ka mag ng jing-jing ka mag na casting? Oh, oh, charya.
Alright. Masakit lang.
Ay, hindi mahangin.
Mga oh. Ang ilang ang mga kaldero nga mga nami daw.
Ay, solar nga oh.
Ah, solar to yo.
Ay, sugat oh.
Ayos, may suga na di.
Oo, oh, hello.
Uy, tipo na, thank you.
Ayun.
So, dito na po tayo sa spot natin. So, sa ngayon, kain muna at uh, medyo gutom pa. Okay. Oh, yung kaon?
Ikaw, yan sa may shop, kay may hinatag tong lapit sa amon.
Hmm. Okay, kain muna tayo guys. Para may power tayo. Oh, ito naman. Biryani naman ulit. Alright. Huwag na sanginan sa
Ah. Hindi pa baba ang tubig, di ba?
hindi pa eh, alas nuwebe pa ang ano eh. Ang pinaka-low tide eh.
May tide pa yan.
High tide pero gamay ng tubig. Okay. So, ready na tayo guys. Tara, let's. Okay. So, lusong na tayo guys. Hop. Ganda ng tubig. Tamtaman, hindi, hindi masyadong malamig. Unang hagis na si Toto George. Yun. Ha? Agad. Diskarel agad. Tagal na kasi hindi nagagamit eh. <laughs> Unang huli natin guys. Alimasag. <laughs> Ayop na yan. <laughs> Ang di sana. Ah. Alright, unang huli. Meron. Laki. Abo. Kakot sa animal yan. Ah? Ano na? Ano naman? Toko? Ato. <laughs> Fish on si Jojo guys. <laughs> Toko. Hindi, i-release. Ay. So, unang fish on natin guys. Sherry. Sulit tayo guys. Pang pito na sherry. Si Jojo, ayan yung sa kanya, nakabakuko na rin si Jojo. At saka yung malaking ano, tampal puki. Okay guys, sikat na yung araw. Pero <laughs> yung nakuha natin, isang alimasag at saka isang sherry. Buti kay Jojo, nakarami siya. Ewan ko kung nakadagdag na dun siya. Andun pa siya eh. Dun siya. Tayo, tayo dito, maraming hagat, pero mga maliliit. Okay guys, so ito na. Magkatabi na kami ngayon eh. Toto Jao. Ah, ah, ang ano? Ano sa'yo mo? Okay. Yung mga huli Jojo. Laki ng bakuko. Oh. Ayos, kahit pa paano. Ang laki. Ang lure, pang, be, ano na, ano muna, pang paon guro. Amo na yung pang ng paon ko sa ano ko to, inland to. Mga nura ni. Pilache pare. Okay. Sunrise na guys. Woo! Sunrise na, isa pa nakuha natin at saka isang alimasag at saka dalawang unhook. Oh, amo ning amo ning permi ko di nga nakuha. Okay. Size.
Okay. Ah, malapit na tayo sa pangpang. Oh, oh, oh. Okay guys, so ito yung breakfast namin ni Jojo. Meron tayong kape. Sapin, ano to? Anong pangalan to? Sapin-sapin? Anong?
Pichi.
Ah, pichi-pichi. At saka may ano pa. Ano to? Yung lumpia Shanghai.
Lumpia. Shanghai.
Okay, so ito po yung mga nakuha natin guys. Yan. At least nakarami din. Nakarami-rami din. Yan. Yung mga bakuko ng mga malakihan dyan kay Jojo ko na mga nakuha. Yung sa akin, ah, sherry na maliit. <laughs> Dalawang sherry no. Yan ang makuha. Yan. Wow. Ayos na. Ano na. Okay guys, so hindi mo tayo masyadong pinalad ngayong araw, pero si Jojo at least nakarami siya.
Pangulam.
Pangulam-ulam. <laughs> Okay, so at least uh, nag-enjoy na kami. So yung sinubukan natin yung night fishing mula uh, alas dose, uh, mga alauna kami nang umpisa kanina hanggang mga alas singko na madaling araw. Pero kung para sa akin, medyo may naina.
Mahangin kasi.
Oo, ma mahangin din kasi kanina. Pero siya at kahit paano, nakarami, ha?
Hanggang ngayon mahangin. Hanggang ngayon mahangin.
Oo, hanggang ngayon mahangin pa rin eh. At least okay. Nag-enjoy po tayo. Okay, so I hope guys na nag, uh, magkita ulit tayo sa ating mga susunod ng mga fishing adventures dito sa Qatar. Okay, so yun lang po sa mga bago pa sa, sa channel natin. Please don't forget to like and subscribe at pakipindot ng notification bell para updated po kayo sa ating susunod ng mga fishing adventures. Okay? So, don't forget, shout out, shout out.
Shout out guys.
<laughs> Ay, shout out pala. Shout out pala sa mga tropa natin ng mga angler dyan sa Oman. Sila ni Orlan, ni Rolando, si Jordan uh, Orel, anong uh, basta si Jordan at saka si Harold Sisi. Okay. At sa mga ka-team namin noon sa Gafari Boys, P J Datalio, at saka Romel Alarcon. Shout out sa inyo dyan. At sa Sunday Club natin, Joe. Grabe, ang laki na ng <laughs> ang laki na ng Sunday Club natin.
Shout out Sunday Club.
So, grabe yung inumpisa namin na maliit na Sunday Club namin noon. So ngayon napakalaki na. Okay, so shout out din sa iyo dyan sa kay Clifford de la Cruz. Saka sino ngayon si Mul.
Eh, yun, lipat mo na yun.
<laughs> Huwag ka na sinura.
Sinura, sinura. Sinura nun.
Ha?
Si, si Donald.
Ah, Donald Bauson. Oh, okay. <laughs> Donald, shout out sa iyo Donald Bauson at saka sa kay putang mga tropa talaga, kalipat ako.
Si Ika Ika, Ika Ika ba si yung mga pangasawa din doon si Tito Marvin, Marvin Ercilio.
Si maliit. Sa Pinas yata. Sa Pinas yata, ang bakasyon yata.
Ah, nakain ng bakasyon siya?
Nakita ko video niya.
Ah, okay. So, shout out, shout out sa inyo lahat mga ba, kapatid natin dyan sa Oman. Okay? So, hanggang dito lang guys. Don't forget, spread love and always be happy!
Happy!
<laughs> Okay? Thank you.